3 taon na ang nakalipas, kaya ang Brookhaven ay tuluyang naging mahirap at kahit ang mga tao ay naging mahirap na rin. Tuluyan na silang nawala sa kanilang mga pag-iisip at isa lang ang pwedeng may kagagawan nito, kundi ang presidente. Ang presidenteng ito ay wala nang ginawa kundi magnakaw, kumurap at magbenta ng mga ilegal na gamot at dahil dito nasira ang syudad kasi wala siyang ginawa kundi magsaya at mag-enjoy at nakawan ng buong Brookhaven. Grabe na yung nangyari sa syudad natin. Parang 3 taon tayong nawala dito, no?
Oo nga eh.
Ano kaya ang mga nangyari dito? Balita ko dahil to sa ano eh, sa bagong presidente ng syudad ng Brookhaven.
Oo nga.
Ara.
Dami nagbago.
Buti na lang nagstay ako sa ibang bansa.
Grabe oh. Puro kalawang na yung mga ano.
Grabe. Balita ko ano eh,
Grabe, sirang-sira.
Uy,
tagirap na yung mga tao dito dahil, uy, ano to?
uy, may dito. Hindi naman.
Dugyot, wag tayo dyan, wag tayo dyan.
Dugyot.
Tignan muna natin yung syudad, tara. Ano nangyari dito?
Uy, nakalawang.
Dumi-dumi na, hindi man lang pinapaayos ng mga gobernador.
Kaya nga eh.
Nangangalawang na oh.
Oo.
Uy, ate,
Pero yung ano, yun oh, yung palasyo ng Malacanang, buhay pa rin. Feel ko andyan yung presidente eh.
ay, hindi mo ako dyan.
Tignan mo yung dano, ay, yung dano, delikado.
Oo, wait lang, mag-ingat kayo. May mga ano, may apoy. Itong daan oh, delikado. Pwedeng mahulog yung tao dyan, mabibiyak na yan oh.
Biyak na.
Oo nga, eh, biyak-biyak.
Teka, parang yung mga tao, itong mga pulubi na yan.
Dito sa
Oh, wait lang, delikado yan, delikado yan.
O ate, ate, nakita ko.
Huwag niyong ano yun yan. Ako, nananakit. Ako, wag yan, wag yan, wag yan. Huwag niyong pansinin yan, wag niyong pansinin yan.
Huwag ka dyan.
Wala yan sa tamang pag-iisip. Kasi nga, ganito na nangyari sa syudad natin.
Tignan mo to, tignan mo to. Napaka-ayos, ano, si biyak na, ano, dito.
Grabe. O, tignan natin yung police station, tara. Dito, wala na rin mga pulis, oh.
Tara.
Grabe talaga.
Nangangala.
Kaya pala ganito na yung syudad, eh. Ang daming ano, dumi-dumi.
Oh, meron naman. Meron na.
Ang daming lumot. Ang daming lumot.
Oo. Magpapasko pa naman, tapos ganito yung ginawa nila sa syudad natin.
May Ang dulas naman dito.
Kadiri. Wala na rin yung mga ano dito, oh. Nakatakas na ata yung mga preso. Napabayaan na talaga nila.
Mali, mali presidente.
Nako, may sunod na sunod sa atin to. Tanungan kaya natin to. Ah, Manong, pwede bang magtanong sa'yo?
Oo, oo.
Ano bang nangyayari sa syudad natin? Bakit ganito na yung ano? Napakagulo.
Oo nga, anong nangyari, Mano?
Syudad natin, hirap-hirap na syudad natin.
Nako.
Bakit?
Ba't tayo ba naghihirap?
Bakit man?
Presidente, nakaw-nakaw, pera-pera, benta, shabu-shabu.
Ay!
Grabe pala yung mga ginagawa nila dito. Nawala lang tayo dito, tas ganun yung ginagawa ng bagong presidente dito. Ako, kawawa naman.
Oo nga, mali yung binoto nilang presidente, mali.
Oo.
Tara, tingnan natin, tingin pa tayo dito.
Oo nga.
Grabe. Ano kaya ang pwedeng gawin natin doon?
Grabe.
Wala na kasi tayong masusumbungan eh. Tayo na lang siguro makakapagligtas ng syudad na to. Kaya sa tingin ko tayo lang makakaano dito eh. Makakapagligtas ng syudad natin. Kasi wala nang mga pulis, wala na tayong susumbungan.
Posible naman nun.
Sa tingin nyo, paano kaya natin to maliligtas ng syudad natin?
Oo nga eh.
Kaya.
Ikaw ba, Manong, may alam ka ba kung paano natin maayos to?
Oo nga.
Oo, kaya yung tulong ko.
Ano bang pwedeng gawin?
Huli natin yung presidente.
Mukhang hindi muna madali kasi pag sinugod mo natin yung presidente, pwede tayong papatay nun.
Pwede.
Pero,
Pwede ba?
Oo nga eh.
siguro ano, mag-iimbestiga tayo sa bahay niya.
Pwede ibaba
Tara, tara, tara.
Sige.
Alam mo ba kung saan yung ano dito, yung daan papunta sa bahay niya?
mo?
Oo,
Cheska, alam ko na, alam ko na.
Ano?
Alam ko na. Mag-disguise tayo ng cleaner or bodyguard niya.
Pwede, pwede. Tapos doon na natin siya papatayin.
Oo.
Tama yung idea yan. Tapos tayo na rin mamuno dito, tapos lilinisin natin yung buong syudad.
eto
At etong mga pulubi na to, bigyan natin ng mga magagandang bahay.
Oo.
Kasi pati yung bahay nila ninakaw na eh.
Baba mo yan, baba mo yan, baba mo yan.
Delikado yan. Tanggal, wag muna kayo maglagay ng mga itak.
Ibaba mo yan.
Ay, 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 bawal yan.
Tingin ko kulang sila sa pag-aaral nila.
kaya.
Bigyan din natin sila ng libreng edukasyon dito sa school na yun. Kaso, abandonado na rin yung school na yun. Oh. Sige.
Edukasyon sa pagpapakatao.
Ano, magano tayo? Alam ko may tindahan dito ng ano eh, damit. Ano, tara, tara.
Tara, tara.
Lakarin natin.
Ada pa malayo.
Tara, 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 tara. Buti natatandaan ko pa to eh. Ito. Alam ko dito yung daan dun eh. Ito, etong rockstar.
Baka maligaw tayo.
Medyo may mga naiwan pa mga damit dito. Buti hindi na ako ng mga ibang tao.
Yan, mga damit dito, puro lumot na.
Oh, sige, tara, tara. Mag-ano tayo, magbihis tayo. Ito, mukhang okay na yung damit natin. Hindi na tayo maano dito.
Yeah.
Tapos,
Oo,
Pala puro
nakikita nyo ba
hindi na tayo
lumot na.
yun? Nakikita nyo yun, oh. Ayun, oh, may mga baril, oh.
Uy, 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 uy.
May mga baril, ah. Ito napansin kanina, kuha tayo dito.
Kuha tayo, kuha tayo.
To. Ngayon na lang, pupunta na lang natin.
Yun, yun.
Mag-ano tayo, mag-a-apply tayo dun sa mayor. Ay, sa presidente. So, teka, paano tayo makapunta ng mabilis?
Oo, kasi presidente na. Nakaw.
Teka. Uy, nakikita nyo ba yun? May kotse.
Kote, kote.
Dito na lang tayo sumakay, oh. Mukhang okay pa to. Okay pa to.
Oo.
May susi ba? Teka, hanapin ko yung susi. Ayun, wait lang. Gumagana pa siya. Sige, sakay tayo.
Presidente, nakaw, nakaw.
Ayan. Ah, Manong!
Nakaw, nakaw.
Manong, alam mo ba kung saan dito yung ano? Daan dito?
Ligo ka lang.
Hindi, wait lang. Ayun lang, oh, nakikita ko nga yung Malacanang eh, oh.
Uy, uy, dahan-dahan lang, baka mahulog tayo sa ano,
Ay,
Sige, sige, sige.
baka mahulog tayo sa mga crack sa daan.
Ah, yan. Ako, may ano dito. Ano to? Ano to? Parang ano to, base to ng... Pero wala nang tao dito, no? To. Ang laki-laki ng bahay dito. Mayaman talaga, oh. Teka, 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 teka.
Oo.
Mag-spy muna tayo, mag-spy tayo.
ay tulad, no?
Uy.
Ano ba meron dito?
Tara, tara.
Baba mo yung baril mo, baka mahalata tayo eh.
Oh, wait lang, hindi, wait lang.
Tara, tara.
Teka, kuha kayo ng ano, hagdanan. Dito, lagay kayo dito ng hagdanan, oh.
Uy, uy.
Lagay nyo, yan, yan, yan. Teka, asan ba?
Yan, yan, yan.
Asan ba yung... Teka, nakikita ko, ayun, oh. Ang daming
Lang
Ay, uy, uy.
pera.
whatever.
Ang daming pera nung biye. Teka, paano tayo mag-a-apply sa kanya?
Tayo na.
Nako, ang dami niya palang pera dito. Yan na tayo mga ninanakaw niya dito sa syudad eh. Kaya naghihirap yung syudad, oh. Ah, sige.
Oo nga eh, no?
Kakatok tayo, ah. Yan. Ding dong, ding dong, ding dong. Tao po.
Opo.
Ah, tao po.
Anong kailangan nyo?
Ah,
Ah,
Kailangan nyo?
mag-a-apply po sana kami bilang bodyguard dito.
oo nga po.
Nakakapagtaka, may matitino pa palang tao sa siyudad ko.
Ah, bago lang po kasi kami dito. Parang kailangan mo po ata ng tulong dito kasi tignan mo naman yung nangyari sa syudad natin, oh. Ang dumi-dumi.
Bago.
Oo nga po. Tignan niyo yung kapaligiran natin.
O sige,
Tsaka, safe po kami. Wala po kaming balak gawin sa inyo.
Oo nga po.
Pagbigyan niyo na po kami.
siguraduhin. Sige, pumasok na kayo.
Okay. Ay, grabe, grabe.
Okay. Grabe.
Grabe pala tong bahay ni Don Bien. Ay, wait lang, wait lang. Saan po ba kami dito? Magbabantay lang po ba kami? Tako, nakita niyo yun? Ay,
Oo, di pa kayo sa labas ng...
Nasaan na?
parang ang dami niyo po pera dito ah. Saan ba galing po yan?
Ayan, di nyo na kailangan malaman.
Ah, sige po. Sige, magbabantay po kami dito.
Sige po, Mr. President.
Dito tayo, guys. Ayun. Nakikita niyo naman yung mga pera na yan, oh. Yan yung mga ninanakaw niya dito sa syudad.
Oo.
Tsaka yung, ayun, parang may mga illegal na gamot. Yung sinasabi nito ni kanina nung pulubi na, yun yung mga perang ninanakaw nila, no. Teka, paano natin siya papatayin?
Ang dami.
Siguro di mo natin siya papatayin.
Oo nga, paano?
Feel ko kailangan natin pahirapan niya kasi kagagawa niya to kung bakit naging ganito yung syudad natin. Tingin-tingin muna tayo dito. Okay, mukhang normal naman yung mga ano dito. Yung mga nasa baba, parang wala naman.
Tignan, uy, tignan niyo dito. Tignan niyo dito.
Doon lang talaga sa taas na ano, na kwarto.
Yung estatwa niya kulay gold.
Uy, parang ito yung nasa museum na ano ah, yung nagkakahalagang 1 billion.
Gold, gold.
Ano napunta dito yun?
Yung nawawala daw.
Ito yung nawawalang ano, 'di ba?
Ate, may nakita ko dito.
Ah, ninakaw.
Ako.
Ninakaw.
Ate!
Oh!
Nakita ko secret.
Saan?
Dito.
Yung bahay ni Mr.
Nako.
President.
Mukhang may ano dito. Dito pala yung mga kayamanan niya. Tingnan natin to.
Grabe na.
Dami oh.
Daming pera.
Magbabantay muna ako kay Mr.
Yan, dito yung ano.
President.
Sige, sige, akit na tayo. Baka mahuli pa tayo dito. Uy, announcement daw si Don Bien.
Tinatawag ko kayo dahil samahan niyo ako kumuha ng illegal na gamot.
Ano po yun? Uy!
Uy, uy, uy.
Teka, teka, wait lang. Huwag muna kayo mag-react.
Uy, tara dito.
Huwag muna kayo mag-react. Baka mapagalitan tayo.
Uy.
Ah, sige po. Mr. President.
Tara po, tara.
Tara po.
Wait, wait.
Tara, tara.
Tara.
Uy. Uy, narinig
Marunong ba kayo
Buksan niyo yung pinto, buksan niyo yung pinto.
mo ba yun?
magmaneho?
Opo, marunong po.
Uy, uy, narinig mo ba yun?
Oo.
Illegal na gamot.
Ako,
Ako na
Drug.
patay tayo dyan. Teka, huwag muna kayo mag-ano.
magmamaneho sa isang kotse.
Pero magmasid muna tayo. Saan kaya to pupunta?
Mamaya patay na.
Uy, tayo pupunta.
Saan kaya pupunta to ah? Parang ang weird na ito. Ko dun tayo pupunta.
Malapit na tayo.
Nako. Parang ano to ah, parang farm to ah.
Oo nga eh.
Ang nakakita ko ng mga, ano to, mga damo.
Andito na tayo.
Marijuana farm.
Oh, puro drug.
Ay,
Oo.
Uy, uy, teka, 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 dito kayo, dito kayo, dito kayo.
drug.
Tingnan niyo, may kinukuha siya dun oh. Pera ata yung kinukuha niya.
Ano anong gagawin?
Kailangan na natin mapatay yan.
Ano, paano natin siya patayin? Tatawagin ba natin? Kausapin muna natin siya.
Ay, wag, wag.
Sa tingin ko, ito na yung ano, oras para tawagin natin yan.
Tara, tara.
Teka. Isa, dalawa, tatlo. Hoy, Don Bien!
Ay,
Naman.
Presidente!
Oo.
Hindi na masama.
Huwag kang munang gagalaw.
Bakit?
Ganito pala ang mga ginagawa mo, kaya pala ganito yung syudad natin.
pagkagagalaw.
Pag binaman na yan.
Ibaba niyo yan. Ibaba niyo yan.
Mamamit. Hindi. Ang dami kami.
Barilin nyo na.
Nako, wait lang, layo kayo dyan, layo kayo dyan. Paligiran ka na namin, oh.
Ano?
Uy! Uy! Nabaliw si Bon! Naku, barilin niyo yan!
Ay, ay, ay.
Barilin niyo yan! Barilin niyo yan! Ayan, yan, yan, yan. Dadalhin natin to doon sa ano natin.
Ah!
Itali muna natin to.
Mga traidor! Asan ako? Saan ako dinadala? Anong ginagawa niyo sa akin?
Nandito ka sa kamatayan.
Ito ka. Wait lang, bago niyo patayin to. May gusto ka pa bang sabihin? Tignan mo ginawa sa syudad natin, oh. Baka gusto mong baguhin to. Yung mga perang ninakaw mo.
Wala kayong pake.
Ibalik mo. Patayin ka na ba namin?
Oh, ibigay ko na sa inyo. Babaguhin ko na yung syudad. Huwag na lang ako patayin.
Sige. Sure ka bang ipapagandahin mo yung syudad?
Oo.
Oo.
Sige, sige.
Pakawalan nyo.
Ano pangalan yan?
Pero bantayan nyo.
Dahil dito, ang syudad ay muli nang naayos. Simula nung nawala ang presidenteng ito, naging maayos na ang lahat at okay na ang mga taong naninirahan dito ay naging mayaman na rin. Muli, ang presidenteng ito ay nakulong na.